Oh, ayan na oh. Maso, kiss na, kiss. Uy, kiss. Mm, ah, bam, bam. Bam. Apir, apir. Apir, apir. Apir muna, apir. Line, line, line. Line. Uy, line. Line. Visit ka. S M, libreng sakay na. S M. Libre lang sa S M. Ayaw nyo? Ikaw. Libre lang pa S M. Libre lang kako, free rides.
Free ride?
Oo. Okay, dito. Ha. Saan ba yung punta mo, kuya? Saan yung ano, uwi mo dapat? Saan dapat uwi mo?
Ah, sa ano lang po ako sa all to ano.
Ah, Olpo. Sige, ikot ka. Sa Olpo?
Apo. Teka lang.
Ikot ka sa kabila, ikot. Ay, mapupunit? Kaya, kaya. Ayan. Okay na? Olpo regalado? O, sige, doon na kita ibababa. Nagbablog kasi ako ng libreng sakay pag uuwi na ako. <laughs> Follow mo ako. Follow mo ako sa YouTube, Kuya Mark Vlog.
Sige po.
Sa YouTube. Ha?
Sige po.
Okay, okay lang. <laughs> Naghahanap talaga ako pag pauwi na. Ang tagal ko na.
Pasok pa lang po ako eh.
Ha?
Pasok pa lang po.
Ah, papasok ka pa lang. Sakto. Yung iba kasi, yan, binabaybay ko yan. Galing ako ng circle. Naghahanap talaga ako ng libreng sakay pag uuwi na ako. Kaso yung iba, nagdudud North Caloocan.
Taga saan po ba kayo, kuya? Ah.
Kaya pag uuwi na ako, nagmula ako ng circle, naghahanap talaga ako dyan ng libreng sakay. Kaso yung nangyayari ganito, yung mga mga inaalok ko ng libreng sakay, baka ano, baka nagdududa na scammer ako, baka mamaya kung saan ko dalahin, di ba?
Opo.
Hindi pa kasi ako nakakapagpa-print nung, ay nakakapagpa-laminate nung ano, yung libreng sakay pag pauwi. <clears throat> Eh syempre, libreng sakay, maraming nagdu-, sa daming ano ngayon, madaming nagdududa eh. Pero syempre, naka-uniform naman ako eh. Saka pwede mo namang, pwede mong picturean yung license ko. Pwede mo ring picturean yung plate number ko dyan. Diba? Libreng sakay lang naman eh. <laughs> Nahihirapan ako mag ano dyan. Nahihirapan ako maghanap.
Kasa, tapos yung iba naman, iba yung way.
Opo.
Yung papunta ng, kunyari, papunta ng Nova, papunta ng Bayan. Eh yung sa akin kasi ang uwi ko, dadaan talaga ako ng S M Fairview.
Opo.
<clears throat> Kaya pag may nadadaanan ako diyan na naghihintay ng sasakyan, tinatanong ko kung payag, libreng sakay papuntang S M Fairview. Pag po, oo, naka-vlog ako.
Naka-vlog po kayo ngayon? Ah, thank you po.
Sige. <clears throat> Lay, galing pa ako ng ano doon sa may Anonas. Sa may Anonas. Pangit na ng kalsada rito eh. Binasag kasi nila eh. Saktong-sakto, diyan na ako dumadaan sa may Regalado.
Ano oras po kayo nagbumabiyahe ngayon?
Sa umaga, bumabiyahe ako ng mga four thirty o kaya five. Tapos umuwi ako niyan madalas ganitong oras or mga eleven, ganyan. Mga ganong oras ako lagi umuwi.
Kasi usually pag six A M marami mga papasok ng trabaho sir.
Oo, sa umaga ang
Kaya pag rush hour, nagbu-book na lang din ng mga ano, angkas, joyride.
oo. Magkano rin?
Sa C O A kuya, marami dyan minsan eh. Mga naghahabal.
Oo, ay ayoko naman ng habal, bawal sa amin yun eh. Baka mapicturan kami nun eh, syempre hirap umapply kay Joyride.
Mga hindi verified, no?
Oo. May gumagawa niyan pero sana wag silang mahuli kasi automatic, ah, oh, automatic wala ano, buburahin ka agad yung ano mo.
Pag nahuli,
<clears throat>
kumpiskado pa yung lisensya eh.
Hindi naman yung lisensya pero mababan ka lang kay Joyride, hindi hindi ka na makaka-apply sa kanila. Mawawala na kaagad yung account mo. Wait lang. Sige. Okay.
Thank you.
So yun mga paps, na-drop na natin dito yung ano, ah, pasahero natin na si Sir Talian. Hindi pala naka-on yung camera ko, pasaway. Dito yun sa may Regalado Fatima. So yun, thank you Lord. Uy Paps, Nai, nakakuha tayo ng libreng sakay. Pauwi na tayo eh. Doon natin nakuha siya sa may, ah, ano ba to? Sa may uh, C O A. Doon natin siya na pick up.
<clears throat> Drop off natin siya dito sa may Fatima Regalado. So yun, shout out kay Sir. Hindi pala ano, hindi pala naka-on yung camera ko, sayang. Basta shout out kay Sir Palyan. Ang kulit ng pangalan, no? Mukhang Indiano. <laughs> Palyan. Sir Palyan. Thank you so much. Alright, so ganyan yung gagawin ko lagi. Pag uuwi, magkukuha tayo ng libreng sakay. So minsan hindi tayo nakakakuha ng ano eh, hindi tayo pinapalad na na makakuha ng libreng sakay. So ngayon, pinalad tayo. Kaya yun, all goods in the hoods. Alright. See you next vlog mga paps. Ride safe everyone. Lagi nating tatandaan, ingat tayo lagi sa biyahe. Kasi may mga mahal tayo sa buhay na naghihintay lagi sa atin. Alright? Peace mga paps.